Kontrobersyal man ang reputasyon ni Claudine Barretto sa showbiz, ay may mga naging matalik siya na kaibigan na mula sa industriya. The Philippines Showbiz List presents mga naging close friends ni Claudine Barretto sa showbiz. Jan Marini. Noong mga panahong pareho pa silang aktibo sa paggawa ng teleserye sa ABS-CBN, matagal din naging matalik na magkaibigan sina Jan Marini Pizarras at Claudine Barretto. Ngunit nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaintindihan na naging dahilan ng pagputol ng kanilang pagkakaibigan. Sa isang interview kay Jan, hindi niya binanggit kung ano talaga ang dahilan ng falling out nila ni Claudine. Pero sinabi niya na mahal niya ang dating kaibigan kaya hindi siya magbibitaw ng mga pahayag na ikasasama ng loob nito. Binahagi din niya na 1999 pa o mula sa Puso Days ang teleseryeng pinagsamahan nila noon, nagsimula ang kanilang tampuhan. Pero naniniwala naman si Jan na dahil na rin sa maraming taon na ang lumipas at marami na rin ang mga nangyari sa kanilang buhay, ay kung magtagpo man daw ang landas nilang dalawa, ay sa tingin niya ay magiging okay na sila. Nagkita sila noon ni Claudine nung pinagbubuntis pa nito si Santino. Saglit lang daw ang kanilang pagkikita noon at walang dedmahan na naganap. At ayon kay John, nagbatian daw sila. Jenny Miller. Isa si Jenny Miller sa tinuturing na matalik na kaibigan ni Claudine noon. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagsimula noong 2003 na magkasama sila sa fantaserye ng ABS-CBN na Marina. Naging isa si Jenny sa mga bridesmaids sa kasal ni Claudine at Raymart Santiago noong 2006. Naging ninong at ninang naman ni Jenny ang mag-asawa nang ikasal siya noong 2010. Ninang din si Jenny ng dalawang anak ni Claudine at Raymart na sina Sabina at Santino. Ngunit noong 2013, sa isang interview ni Jenny, kinumusta ng press sa kanya si Claudine. Pero ayon kay Jenny, mahigit isang taon na raw niyang hindi nakakausap si Claudine. Huling pag-uusap nila ay noong birthday ni Claudine noong June 20, 2012. Pagkatapos noon, ay hindi na nakipag-communicate sa kanya ang kaibigan. Hindi naman ibinahagi ni Jenny ang dahilan kung bakit naputol ang kanilang komunikasyong magkaibigan, pero para sa kanya ay kaibigan pa rin ang turing niya kay Claudine. Kim Chiu. Noong 2015, nakatanggap si Claudine ng Louis Vuitton bag bilang regalo mula sa kanyang Etiquette for Mistresses co-star na si Kim Chiu. Kasabay ng regalo, binigyan siya ni Kim ng isang personal na liham na sinasabing hinahangaan ni Kim si Claudine bilang isang mahusay na ina. Sa pamamagitan ng isang Instagram post noong 2015, nagpasalamat si Claudine sa natanggap niyang regalo mula kay Kim. Kalakip ng larawan ng bag at personal letter mula sa kaibigan ay nagpasalamat si Claudine kay Kim na tinawag niyang Little Sis at Sweetie. Inihayag din niya na labis niyang nagustuhan ang regalo nito at napakahalaga din daw ng note na personal na isinulat ni Kim para sa kanya. Sinabi rin ni Claudine na mahal si Kim ng fans nito dahil may maganda itong puso. Matatandaan na unang nagkasama sina Claudine at Kim sa 2008 ABS-CBN horror series na Maligno. Naging bukas din si Kim sa pagsasabi na matagal na niyang iniidolo si Claudine, kaya nang magsama sila sa isang proyekto sa unang pagkakataon ay aminado si Kim na hindi siya makaarte ng maayos kapag ka-eksena niya si Claudine dahil nahihiya siya rito. Pero ayon kay Kim, binigyan naman siya ng payo ni Claudine na huwag mailang dito. Kris Aquino. Noong 2019, nilinaw ni Claudine sa isang Instagram live session nila ng kapatid niyang si Gretchen Barretto na magkaibigan pa rin sila ng Queen of All Media na si Kris Aquino. Matatandaan na naging issue noon ang pag-unfollow ni Kris sa account ni Claudine sa Instagram. Sumagot din noon si Kris sa isang netizen na nagkomento sa isa niyang Instagram post na bitter daw siya dahil in-unfollow niya si Claudine kahit na sinabi daw ng aktres na okay naman daw sila ni Kris. Hindi naman pinalampas ni Kris ang nasabing komento at sinagot niya ito ng kalmado. Anya kung patuloy siya naka-follow dito ay sasabihin naman daw ng iba na plastic siya. Habang nasa isang demokrasya naman ang Pilipinas, sana raw ay pabayaan na lang siya ng mga tao. Pwede naman daw na manatili sila ni Claudine na magkaibigan sa totoong buhay. Ang pag-follow nga raw sa isang tao sa social media ay hindi patunay na pagmamahal, kundi ang pagpapakita ng magalang na katahimikan ay mas tapat na pagpapahayag ng damdamin. Sinagot din ni Kris ang isa pang netizen na nagkomento ng not okay. Tugon niya rito, masaya siya para kay Claudine dahil sa pakikipag-ayos nito sa kanyang pamilya. Nagkatrabaho sina Kris at Claudine sa 2015 film na Etiquette for Mistresses at sa 2006 supernatural horror film na Sukob. Katrina Paula. Nakakita naman ng bagong kaibigan si Claudine noong 2023 sa katauhan ni 90s sexy actress na si Katrina Paula. Pinabulaanan kasi ni Katrina ang revelasyon ng isa niyang kaibigan na si Sabrina M. na nagkaroon umano ito ng relasyon sa yumaong aktor na si Rico Yan na boyfriend noon ni Claudine. Pinabulaanan ni Katrina ang kwento ni Sabrina. Sinabi niyang siya ay saksi sa mga pangyayari noong panahon na yon, kaya naglabas si Claudine ng isang appreciation post sa kanyang social media account. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Claudine ng mga larawan nila ni Katrina na co-star niya sa pelikulang Loyalista. Sa caption ay nagpasalamat si Claudine kay Katrina sa pagsasabi nito ng katotohanan. Nakatagpo nga raw siya ng bagong kaibigan at kapatid dito. Sobrang saya rin niya sa pagsisimula nila ni Katrina ng bagong friendship at sisterhood. Hinikayat din ni Claudine ang kanyang mga fans at followers na i-follow ang Instagram account ni Katrina bilang pasasalamat dito sa pagtatanggol sa pangalan ni Rico at maging kay Claudine. Sa isang panayam naman, ibinunyag ni Katrina na tagahanga siya ng dating love team nina Rico at Claudine. Napakasaya niya sa kabaitan na ipinakita sa kanya ni Claudine nung sila nagkita sa set ng kanilang pelikula. Ibinahagi rin ni Katrina ang naging pag-uusap nila ni Claudine sa ginagawa nilang pelikula. Nagpakilala raw nung una si Katrina kay Claudine at natouch naman daw siya dahil kilala pala siya ng The Optimum Star. Nang mapag-usapan nila si Sabrina ay nakiusap daw si Claudine sa kanya na kausapin ito at sabihin na kung maaari ay huwag na nitong idamay ang pangalan ni Claudine at huwag din gamitin si Rico dahil matagal naman itong pumanaw. Dahil sa sobrang bait ni Claudine sa kanya at naaawa rin siya kay Rico na hindi na kayang ipagtanggol ang sarili, nagdesisyon si Katrina na sabihin ang katotohanan.
Janelle Jamer. Nagkatrabaho noon sina Claudine at Janelle sa 2016 TV5 series na Bakit Manipis ang Ulap at dito nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Noong 2020 ay nag-reunite ang dalawa nang mabakasyon sila sa Bali, Indonesia. Ayon kay Claudine, ang naturang bakasyon ay treat sa kanya ng kaibigan. Nasa Australia si Janelle nang mamatay ang tatay ni Claudine na si Miguel Barretto noong October 15, 2019. Nagbahagi naman si Claudine ng mga larawan na kuha mula sa kanilang Bali trip. Sa caption ay nagpasalamat siya kay Janelle dahil ito ang naging sandalan niya noon pa man. Palagi rin niyang pahalagahan ang paggugol ng oras kasama ang kaibigan. Samantala, noong kasagsagan ng kampanya para sa national election noong 2022, ipinagtanggol ni Janelle si Claudine at binuweltahan ang mga nangbabatikos sa kaibigan dahil sa hayagan nitong pagsuporta sa kandidatura noon ng presidential aspirant na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ipinagtanggol ni Janelle ang best friend na si Claudine laban sa bashers. Sa kanyang pahayag, ipinapaabot niya na mahalaga ang paggalang sa karapatan ng bawat isa na magpasya at hindi ito dapat batikusin. Hanggang ngayon ay matalik pa rin magkaibigan ang dalawa at mula pa nga raw nung una silang magkasama sa isang proyekto ay BFF na ang tawagan nila sa isa't isa. Bianca Lapus. Malapit na kaibigan din ni Claudine ang ex-wife ni Vhong Navarro na si Bianca Lapus. Noong 1996, unang nagkakilala sina Bianca at Claudine noong nagsushoot pa sila ng 1996 movie na Kabilin-Bilinan ni Lola, kung saan bida ang ex-boyfriend ni Claudine na si Mark Anthony Fernandez. Naging magkaibigan sila dahil parating dumadalaw sa set nila si Claudine. Ang magkaibigan daw talaga noon ay sina Claudine at Vhong. Isa naman si Bianca sa mga taong dumepensa sa relasyon ni Claudine at Rico nang i-claim ni Sabrina M. na naging sila umano ni Rico sa loob ng isa o dalawa at kalahating taon hanggang sa pumanaw ang aktor. Sinabi ni Bianca na walang basihan ang mga binitawang pahayag ni Sabrina dahil hindi sakto sa timeline ng relasyon ng dalawa hanggang sa mamatay ang aktor noong March 2002. Gladys Reyes. Sa isang interview kay Claudine sa 20th wedding anniversary ni Gladys Reyes at ng mister nitong si Christopher Rojas kamakailan, ibinahagi niya na matagal na silang magkaibigan ni Gladys. Through thick and thin nga raw ay naroon talaga sila para sa isa't isa. Ngayon na pareho na silang may mga anak, ay magkakabarkada naman daw ang mga ito gaya nina Christoph at Sabina. Una silang nagsama sa 1999 ABS-CBN TV series na Saan Ka Man Naroroon, kung saan gumanap si Gladys bilang kontrabida. Ang pinakahuling proyektong pinagsamahan naman nila ay sa 2001 TV series na Sa Dulo ng Walang Hanggan. Kaya naman excited silang dalawa sa inilulutong pelikula na pagsasamahan nila kasama si Judy Ann Santos. Matagal na nga raw nila itong gustong gawin at sigurado silang matutuloy na talaga ito dahil kasalukuyan na itong inaayos.
Judy Ann Santos. Bagamat naging matindi ang kanilang kompetisyon noong 90s, naging malapit na mga kaibigan sina Claudine Barretto at Judy Ann Santos. Sa isang panayam, ibinunyag ni Claudine na pinagbawalan sila ni Alfie Lorenzo, ang dating manager ni Judy Ann, na makita na magkasama. Ito ay dahil sa matinding kompetisyon na binuo ng kanilang mga tagahanga. Noong November 2009, nang lumipat si Claudine sa GMA7 pagkatapos ng mahabang panahon na exclusive contract star siya ng ABS-CBN. Ayon kay Claudine, hindi niya malilimutan hanggang kamatayan ang mga salitang binitawan ni Judy Ann tungkol sa kanya. Sa isang interview daw ni Judy Ann, tinawag itong teleserye queen, pero iniwasto raw ito ng kaibigan at sinabing, "No, Claudine and I share this title." Pangarap nga raw nilang dalawa na gumawa ng movie na magkasama. Forever grateful din siya kay Judy Ann dahil naniniwala siyang queen supports queens at mataas rin ang kanyang respeto at malaking pagpapahalaga niya kay Judy Ann.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!